Okay, uh, Tokayo. Mm, Arnel kasi.
Arnihan.
Oo, ah, ano ba ang ano natin? Ah,
Ah, kap, ah, dito ko, ah, totally taga ano po ako, taga Cebu po ako.
oo, yung
Tapos yung kapatid ko po, ay dalawa lang po kami magkapatid. Last June twenty, na-stroke siya.
mm,
Then byudo na siya, tapos walang anak eh. So dalawa lang kami, naobliga ako na lumuwas dito ng Quezon City para matignan siya o maasikaso. Almost two months na ako mahigit dito. So hirap na na kami.
mm, yung kapatid mo nasa sa Pamanay, doon siya talaga nakatira.
Nasa, nasa Pamanay. Yes, almost twenty years na mahigit. Ah, ano siya.
May pamilya siya.
Oh, byudo na ka.
Hindi, yung mga anak.
Wala. Zero. Wala siyang anak. Wala, hindi nagkaroon ng anak.
Mm,
So kaya naobliga ako na lumuwas dito kasi dalawa lang kami magkapatid.
mm.
Mas matanda siya sa akin. Eh, hirap na rin. Almost two months na ako mahigit dito. Ang everyday na panggastos-gastos namin sa cost yung kanyang pensyon is two thousand. Talagang hirap na rin, Kap.
Oh, kulang.
Oo, kulang na rin. Ah, kasi meron din ang pamilya sa pamilya ko nasa Cebu. Humihingi din ako ng konti mga tulong doon sa, sa mga kaibig-kaibigan ko po. Eh, siyempre nakakaya naman po talaga. Kaya, kaya nung lumapit ako sa inyo nung last Saturday, nagkita tayo.
Mm.
Gusto ko na rin po talaga umuwi ng, sa Cebu, sa Cebu.
Gusto mo umuwi.
Tapos sasama ko na po siya kasi mahirap na pong iwan dito yung kapatid ko.
Eh, paano yung ano, sa inyo yung ba, sa kanya yung bahay?
Hindi po.
Rumire, nagre-rent din.
Nagre-rent lang, nagre-rent pa rin siya eh.
Eh, ikaw anong trabaho mo ngayon?
Sa, dito po wala po. Wala po kasi two months pa lang po ako dito nung ano eh, nung lumuwas.
Dati, anong trabaho mo?
Sa, sa Cebu po, may trabaho po ako. Uh, installer po ako ng mga kortina, curtains and blinds.
Mm.
Helper, helper. Hindi naman totally na ano, pero may income po ako dun sa Cebu. Tapos may anak din po ako, pero hindi naman totally. Makakaraos po kami doon.
Oo, Cebu.
Makakaraos kasi hirap na rin, mahirap na rin po na iwan ko siya dito. Wala na pong titingin sa kanya eh. Dalawa lang kami.
Ilan taon siya?
sixty-six na po.
Ikaw?
fifty-five.
Ilan kayo magkapatid?
Dalawa lang po. Dapat tatlo po kami nasa gitna ng namatay. Sang, ano pa raw eh, ah, sanggol pa raw.
Oo. Marunong ka mag-drive?
Hindi po.
Mm, sige, iano natin na uh, kung sakali ikaw ang mag-aasikaso, iano natin ng kay Mayor yung balik probinsya.
Oo. Oo. Ina, ano, ini-schedule ko na po na ano eh, kasi yung mga anak ko gusto rin po talaga ako umuwi kasi etong fifteen, iniano nila, i-online booking nila po na pauwi na po kami, hirap na hirap po ako dito.
Ilan ilan taon na? Oo. Mm.
Hindi sana po.
Everyday na konsumo namin yung panggastos.
So, hindi na natin to i-refer.
Hindi na lang po kung pwede sa dumirektan lang po ako sa inyo.
Oo. Mag-ano na lang ta- Oo, sige.
Yung nagkausap po tayo.
Mag-share na lang tayo. Oo.
So, share na lang po. Eh, wala. Wala, hirap na hirap na po ako. Nahiya na rin po ako sa mga kaibigan ko. Ay, man, hirap po, hirap po.
Sige.
Naawa po ako sa kuya ko. Hindi ko na po pwedeng iwan dito eh.
Bu- Buti na-contact mo yung kuya mo.
Hindi po, si...
Paano mo nalaman na?
Yung ano po, yung kapit kwarto niya po, si Ate Seni.
Mm-mm.
Siya po ang talagang uh, tumitingin-tingin kay kuya. Kasi yung asawa po ni, ng kuya ko po, uh, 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 tawag kamag-anak din po ng ni Ate Seni, si Naida Garcia po.
Ah, oh, si Ate Seni, oo.
Oh. So, member yung asawa ng kapatid ko, ng kuya ko, active member sa mga religious, sa mga simbahan-simbahan.
Mm-mm. Oo.
So, marami rin tumulong time na nawala ng trabaho yung kapatid ko. Ito lang last June twenty, yun nga, nagka, may contact naman po kami ng kapatid ko kahit sila Ate Seni.
Mm-mm.
Ah, uh, yun, nung tumawag sa akin, pasalamat nga pala ako sa inyo, Kap, nung time na na-stroke yung kapatid ko, the day na na-stroke yung kapatid ko, tinulungan niyo po siya na madala po sa East Avenue gamit yung ambulansya.
Mm-mm. Oo. Yung ambulansya.
Na, uh, yung biglaan po, yung mga talagang emergency po. Salamat po. Maraming salamat po ng time na yan.
Mm-mm. Oo.
Yung pinaalam po sa akin ni Ate Seni na siya, siya po mismo ang lumapit at humiling ng tulong sa inyo na madala yung kapatid ko, kuya ko po, sa
Oo. Saan po kayo sa ano? Sa Cebu?
sa Cebu City mismo, Kap.
Ah, Cebu City.
Yes, Banawa, Cebu City mismo.
Sige, baka minsan madalaw ako ron.
Wala problema.
Hanapin kita.
Yes, lalagay kahit number ko po, ilagay ko po yung number ko.
Eto, oo. I-ano mo, Sister Weng.
Opo.
zero nine, eto yung number mo, no?
zero nine four seven, three seven three, three five zero six po.
Sige, baka mapapunta ako doon. Oh.
Opo, sige po, walang problema po.
So, sa fifteen na alis mo.
Opo.
Ah, anong oras?
nine o'clock po. To go.
May sasakyan kayo?
Barko lang po. Eh, <laughs> taxi lang. Taxi lang po. Eh. Ang balak ko ng taxi. Wala naman, wala naman kaming dadalhin na marami. Total yung mga ano lang, mga t-shirt na lang, mga ano lang po. Uh, para di namin mahirapan pagdating ng pier.
Mm-mm.
Kasi pagdating ng pier, kung marami ka. Pero Kag, i- ano pa rin po kami ng porter kahit, kasi yung kapatid ko hindi na po kaya rin magbuhat.
Sige, pagka kailangan mo ng sasakyan, mag-text ka lang sa akin.
Opo, sige po. Thank you, maraming salamat po. Maraming salamat po.
O, para pahatid ka namin doon.
Uh, nag ano nga po sa Facebook eh, nag-add add friend na <laughs> Jonel Quebal.
<laughs> Eh, ano mo na lang ako sa Viber. Kasi sa Facebook di ko laging nababasa yon.
Ah, oh, ganun po. Opo, sige po. Eh,
So yung number ko, yun din sa Viber.
ah, hingin ko na lang yung number niyo. <laughs> Ay, yung number ko na, pwede na yung Viber ko sa ano, sa
Oo, saan yung calling card natin? Diba? Ilan ba ang ano mo, anak mo?
anak ko po. Apat po.
Apat. Anong mga trabaho na nila?
Ah, may ano naman po sa mga call center po ang ang anak ko, dalawa.
Mm-mm.
Yung dalawa po, uh, kakagraduate lang po ng ah, senior high. So nag-a-apply na rin po.
Mm.
Eh, may pamilya na rin po yung dalawa eh. Dahil thirty, thirty years old na yung panganay ko, twenty-eight yung pangalawa.
Mm.
May apo na rin po akong apat.
This, uh, alam ko, ibibless ka ni Lord kasi yung kapatid mo ay uh, tinutulungan mo.
Sige po. Ano. Ano po. Wala na rin po, la, ah, wala na pong iba na ano sa kanya.
Hmm.
Ano?
Sige bro, i ito yung number ko.
<laughs>
Pagkano, text mo ako ha. Check. Wow, beautiful Fairview. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa mga nangangailangan dito sa Barangay Fairview. Sa mga gusto pa pong tumulong, pumunta lang po kayo dito sa aming barangay. Pakihanap po si Bro Kuya Jun. Katulad po ng uh, wheelchair, saklay, mga gamot, at iba't iba pa. Dahilan sa marami po talagang nangangailangan sa panahon na to. At sabi nga po, ang pagtulong sa kapwa ay pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Muli, maraming salamat po. Check. Wow, beautiful Fairview.